Nora, tara na. Ayun, ang lakas ng hangin mga kagulay. Ayun mga kagulay, kabagyo-bagyo pa ngayon kasi nga may bagyo dahil umaga at malamig. Magluluto tayo ng chicken batchoy. Oh, sarap nun. Sino nakatikim na ng mga kagulay? Comment nyo kung nakatikim na kayo nun. Ang sarap nun sa tag-ulan. Bukod sa sinigang, sa nilaga, sa bulalo, yun ang isa pang masarap. Chicken batchoy. Napaka-basic lang. Kaya tara, samahan nyo ako mga kagulay. one G, baka naman. Ayan, tulog pa sila. Kaya tara na. Bago ang lahat, syempre mamamalengke muna tayo, no, mga kagulay. Tara, samahan nyo ako mamalengke. Ayun, ang lakas ng hangin mga kagulay. Pero safe pa rin. Hindi tayo dinaanan ng malakas kagabi. Kaya medyo naamon-amon lang dito. Sana lahat ng binagyo ay ligtas. Lalo na sa Bicol. Mga tropa dyan sa Bicol, ingat kayo dyan. Kuya Joshua, magandang umaga! <laughs> Yun! Yan sila kuya, kaulan na no. Sana makauwi sila na maayos. Sana wag lumakas muna ang ulan. Pauwiin muna sila. At dito na tayo ngayon sa bahay. Lutuin na natin ang ating batchoy na manok. Let's go, kagulay! Whoop, whoop! Luya, bawang, sibuyas, lagay mo na rin kagulay. Haluin mo na kagulay. Pag ganyan na yung kulay ng sibuyas, bawang, lagay nyo na yung manok kagulay. Tapos haluin nyo ulit. Pagkatapos nyan kagulay, ilagay nyo yung atay. Paminta. Patis. Lahat mo na yan. Pagkalagay mo ng patis, two minutes pakuluan mo pero wag mo munang hahaluin. Ganyan siya after two minutes, haluin nyo na kagulay. Pagkatapos niyan, lagyan nyo na ng tubig. Kumulo na, ilagay na natin yung ano, sotanghon. Ano pang hinihintay natin? Gisingin na natin yung dalawa. Alright. Whoop, whoop. Ora! Ora!
Mm.
Tara na.
Mm.
Tara na. Wake up. Dali.
Patunay sa masinop at pagtipid nating mga Pilipino.
Hanggang sa susunod nating pag
Siyempre, hindi mawawala mga kagulay, patis na may sili, kalamansi. Yan. Let's go! Kain na tayo. Anong masasabi mo, Mimi, sa lasa? Ikaw, Jacob, tikman mo na dali yung ano, binangkal recipe. Hmm. Ayun mga kagulay, kakain muna kami. Sana nagustuhan nyo tong video na to at itry nyo na rin lutuin ang Batchoy Tagalog na manok. Alright, maraming salamat kung nakaabot ka sa part ng video na to. Kita-kits ulit next time. Peace and love. Whoop whoop!